Ah, magandang araw mga Manong Friends. So dahil pasahero lang tayo ngayon, no? Ah, ipasyal ko kayo ulit at maipakita ko sa inyo yung ah, ito city, ito mismo city. Ah, kasi nakisakay lang tayo. Pinasakay lang ako dito ng aming boss. At kasi may karga ito, ayan nakita nyo yung karga. May karga yan na dump truck. Ah, ako ang magbababa. Ah, lubid itong sinakyan ko. Ako ang magbababa dalhin sa pa anuhan na M V P I. Ah, yung ah, motor vehicle, ah, ano ba tawag doon? Ah, perma, ano ba yun? Basta inspection, nakalimutan ko. <laughs> At ah, papunta na kami doon. So ang schedule namin ay alas dos media yata yon. Pero maaga kami umalis. Sa bagay mag alas dos na rin. Ayan, ah, nandito tayo sa taas ng tulay. Ah, parang flyover lang ng ah, ano ito, flyover ng Ortigas. Ayan o. Oh. Yan. So, ganon kaganda. Ah, dire-diretso lang tong video ko mga Manong Friends kasi sa ah, hindi nyo na maitatanong, no. Ah, ang hirap ako, hirap na hirap ako dito mag-edit dito sa bago nating camera. Ah, kasi nga hindi ako makapag-download ng aking editor apps. Nahirapan naman ako i-transfer doon sa isa kong cellphone kung saan meron akong ah, pang-edit. Ewan ko kung bakit. <laughs> Ang hirap ka kapain ito, hindi ko pa masyadong gamay itong cellphone na to. Kaya tuloy-tuloy lang natin yung video. Ah, pag pinutol natin, ayun na, ah, diretso ano na, ah, diretso upload na ito. <laughs> Pero ayan, nakita nyo naman, napakaganda ng lugar, di ba? Ayan.
Ganon sana sa Pilipinas, no? Kaso sa atin kasi siksikan na. Ayan, no? Ang luwag. Ayan yung ano doon, no, sa mga city mismo, daming bahay-bahay. Ayan. Ah, uh, yung mga backhoe na yan, mga rental yan, rental. Nauhaw yung aking driver. Dito rin kami dumadaan pag halimbawa pag namamalingki. Dito rin mismo. Ito yung uh, Jubail Road na tinatawag. Pero yung direksyon natin na paroroonan, uh, going to ano ito, uh, Al-Khobar, Bahrain. Yan. Tagos ito doon. At dito dati yan sila si Paring Agan, William Agan at saka si Roger Baris. Yan, Sapco yan, Sapco. Garahe ng mga bus ng Sapco. Uh, pero umuwi na si Roger Baris, umuwi na. Parang ipapasyal ko lang kayo sa hindi nakarating dito.
Yan, may mga service road yan, oh, service road. Tapos tatagos ka dyan kung papasok ka ng main road. Sa atin walang ganyan eh. Yung service road doon sa may bandang ah, papuntang Bicutan, napaka-traffic, grabe. Dito ayan oh, halos walang dumadaan oh. Oh. Ay, ang mga kamera na yan mga manong friends sa taas. Yan yung nag-ano ng mga cellphone, walang seatbelt, sigarilyo, ah, nag, ah, gumagamit ng cellphone, yan. Pero dahil pasahero tayo, wala. Hindi tayo ano doon. Pag yung driver ang humawak, yun, sigurado. five hundred real. Yan, ang ganda oh. May mga garden, garden, garden. Yan. Araw-araw may dilig yan. Alagang alaga yan. Yan oh, ganda oh. Oh. Yan oh. Oh, di ba? Doon sa kabila, ganda rin. Mungkin uh, ada ada fee overtime. Ada week overtime, ayo. Ayan na yung tulay ng ano mga manong friends oh. Parang tulay ng Magallanes oh. Oh. Ayan oh, may mataas oh. May mataas doon oh, ayan oh. Oh, di ba? Ang taas ng tulay diyan oh. Patong-patong din.
Iyan, oh, di ba? Ang ganda, oh. Oh. So yan lang, maraming salamat mga manong friends sa sa nakaabot sa dulo ng aking video. Uh, keep safe sa inyong lahat. Uh, palaging mag-iingat. Bye bye. God bless. I love you all.